Kay bilis naman ng panahon. Parang kailan lang ay sanggol ka pa lamang. Sanggol na laging gusto ang aking mga yakap. Natatandaan ko pa ang saya tuwing ikay aking hawak. Ramdam ko pa din kung gaano kaming kasaya ng iyong ama mula nang dumating ka sa buhay namin. Sayang nga lang na ngayon ay di na natin siya kasama. Sayang na maaga siyang sa atin ay kinuha. Sayang na hindi niya nakita ang iyong paglaki. Subalit anak, teka lang. Ako man ay hindi pinalad na makita at masubaybayan ka sa iyong paglaki. Anak, pasensya ka na kung palagi akong wala sa tabi mo. Sa hirap kasi ng buhay, kinailangan kong umalis at iwan ka sa murang edad mo. Sa kagustuhan kong mabigyan ka ng maayos na buhay, mas pinili kong isugal ang lahat at iwanan ka. Marami akong magagandang pangarap para sa iyo, anak. Pangarap na alam kong hindi matutupad kung nasa Pilipinas lang ako. Anak, hindi pala madali ang buhay dito sa ibang bansa. Hindi pala madali ang mag-alaga ng anak ng ibang tao. Habang ang sarili kong anak ay nag-iisa at ibang nag-aalaga. Damang-dama ko ang sakit sa tuwing naaalala kita. Anak, dinudurog ang puso ko sa tuwing hawak ko sa aking mga kamay ang anak ng aking amo. Dahil dapat sana'y ikaw na anak ko ang hawak at kalong-kalong ko. At hindi ang anak ng ibang tao. Sa tuwing ipinagluluto at pinapakain ko sila, naiisip ko kung kumakain ka din ba ng maayos gaya ng mga batang inaalagaan ko. Madalas ay lihim na lang akong napapaluha kapag naiisip na kita. Ang magbasa at ang magsulat ay naituturo ko din sa kanila. Habang ikaw na anak ko, madalas ay sariling sikap ka na lang natututo. Araw-araw ko silang binibihisan at inaayusan. Habang ikaw sa Pilipinas, madalas ay madungis at pawisan.
Ang mga sugat at dumi sa tuhod mo sa tuwing ikaw ay nadarapa habang naglalaro. At ang luha sa iyong mga mata na hindi ko naranasang punasan dahil wala ako sa iyong tabi. Yung mga oras na ikaw ay nagkakasakit, gusto kong makauwi. Hindi ko man maibsan ang sakit. Yung malaman at maramdaman mo man lang saan ang pakiramdam ng mayroong isang ina sa iyong tabi na di ka pababayaan. Nakatapos ka na ng elementarya. Magkahalong lungkot at saya ang aking naramdaman. Masaya akong nakita na unti-unti ay natutupad na ang mga pangarap ko para sa iyo. Masaya na rin ako na wala man ako palagi sa tabi mo. Nagagawa mong itaguyod ang sarili mo. Madalas mo mang nababanggit na mahirap na wala ako sa tabi mo. Nagawa mo pa ding magpatuloy sa mga pangarap mo, anak. Walang pagsigla ng aking saya sa tuwing may nakakamit ka. Subalit alam mo ba, anak, ang masakit? Masakit isipin na sa mga nakakamit mo, wala ako sa tabi mo. Masakit na nakatapos ka ng elementarya na kahit yata pagbasa ng abakada ay di ko naituro sa'yo. Ang pagbasa at maging pagsulat man lang sana ng pangalan mo na dapat sana'y ina ang siyang unang magturo sa'yo. Mga bagay na di ko nagawa at naibigay dahil malayo ako sa piling mo. Subalit wala akong magawa, anak. Kailangan kong gawin ito. Alam mo bang naiyak ako sa tuwa nang sa wakas, diploma naman sa sekundarya ang sunod mong nakuha. Pinagmamalaki kita sa aking mga kaibigan dito sa ibang bansa. Nakaka-proud kasi, anak, na every 2 years man tayo nagkikita. At nagkakasama lang tayo ng 2 to 3 weeks sa tuwing magbabakasyon ako. Masayang masaya naman tayo. At sa kaunting panahon, ay naipapadama ko sa iyo ang pagmamahal ng isang ina. Ramdam ko man minsan na malayo na ang loob mo sa akin. Hindi ko na lang yun pinapansin. Dahil sa kaunting oras na binigay sa akin upang ikay makapiling, ayokong sayangin ang bawat sandali na tayo magkasama.
Masaya ako, anak, na di man natin kapiling ang iyong ama. Malayo man tayo sa isa't isa. Nagagawa mong tupadin ang mga pangarap ko para sa iyo. Madalas man ako nakakaramdam ng pagod. Nawawala iyon sa tuwing nakakausap na kita. Anak, kaya kong tiisin ang lahat. Makita ka lang na masaya at matagumpay sa buhay. Iiiyak ko na lang ang pangungulila ko sa'yo. Sa ganoong paraan lang naman talaga umiikot ang buhay naming mga OFW. Alam mo bang sa pagdaan ng panahon ay unti-unti ko na ding natatanggap na ito yata ang aking tadhana. At talento ko na din yata ang pagngiti sa kabila ng sakit na aking nararamdaman. Or baka required talaga yon sa isang OFW. Dito kasi sa ibang bansa, anak, patatagan at palakasan talaga ng loob. Pagalingan ditong mag-hide ng emotions namin. Hindi lahat ay may lakas ng loob na umiyak sa kapwa OFW at sabihin ang kanilang problema. Dahil alam namin na lahat kami dito sa abroad ay may kanya-kanyang kwento. May kanya-kanyang pagtitiis at may kanya-kanyang pinagdaraanan. Anak, sa wakas ay kolehiyo ka na. Salamat na lang at may social media. Halos araw-araw ay nakikita na kita. Ang ngiti sa iyong mga labi sa bawat larawang nakapost ay agad na pinapawi ang aking lungkot at pinapalitan ito ng ngiti. Sa bawat oras na ako'y nangungulila sa'yo, iniisip ko na lang na okay lang, masaya naman ang anak ko. Madalas ko ding nakikitang may mga kasama kang bagong barkada. Mukha namang lahat kayo'y masaya kaya ayos lang kahit nababawasan man ang oras mo para sa akin. Napansin ko din kasi nitong huli, anak, na di ka na masyadong nakikipag-usap sa akin. Alam ko na dala yon ng pagiging kolehiyala mo. At minsan siguro, mas gusto mo nang kasama ang mga barkada mo.
Gusto kong malaman mo na wala akong tampo sa iyo. Lahat ito ay tanggap ko. Ang mahalaga, napapangiti ka nila. May mga oras na gusto kong magsabi sa'yo ng nararamdaman ko, subalit takot ako. Takot akong ako ang siyang papawi ng mga ngiti sa iyong mga labi. Ayokong ang mga ngiting ito'y mapalitan ng pait. Hindi ko kakayanin at hindi ko matatanggap. Kaya pinipili ko na lang manahimik kadalasan, anak. Anak, matanda na yata talaga ako. Madami na akong nararamdaman sa katawan ko. Ganun yata talaga pag nagkakaedad na. Madalas na din ako nagiging mainitin ang ulo. Kahit simpleng bagay minsan, medyo umiinit na yung ulo ko. Maramdamin na din akong masyado ngayon. Mabilis na ako ngayong magtampo. Minsan, nagkakaroon tayo ng pagtatalo. Pinapakita ko na lang na okay ako, kahit ang totoo nasasaktan ako. At lahat iyon ay dinidibdib ko. Naiiyak ako ng palihim para mawala ang tampo na nararamdaman ko. Hindi naman kasi kita masisisi kung minsan napagtataasan mo ako ng boses. At madalas, nararamdaman ko na malayo pa din ang loob mo sa akin. Iyon siguro ang bunga ng paglayo at pag-iwan ko sa'yo. Para tupadin ang mga pangarap para sa'yo.